Kumusta mga kakwentuhan? Welcome sa Kwentuhan with Manong D J.
Ang inyong paboritong D J duo, handang magbigay ng payo sa inyong mga problema sa pag-ibig. Ako si D J Bubbly.
At ako naman si Manong D J. Sa bawat kanta, may kwento. At sa bawat kwento nyo, may solusyon tayo. Kaya ihanda na ang mga puso at simulan na natin ang kwentuhan.
Sa mundong puno ng tanong, minsan kailangan lang natin ng makikinig. Dito sa Kwentuhan with Manong D J, ang bawat liham ay may tinig at ang bawat kwento ay may puso. Ako po si Manong D J, handang makinig, handang umintindi, at kahit papaano, handang magpayo. Kasama ko siyempre ang laging nakangating tagapagbasa ng ating mga liham, si D J Bubbly.
Thank you, Manong D J. Hello, mga kakwentuhan. Ako si D J Bubbly. Isang kwento na naman ng puso ang ibabahagi natin. Isang liham mula sa isang babae na ilang beses nang sumubok magmahal, pero tila palaging nauuwi sa tanong, bakit ako na lang ang hindi pinipili? Eto na po ang liham ni Alessa. Dear Manong D J, ako po si Alessa, twenty-nine years old, single, muli. At hindi ko na po alam kung nakakatawa na lang ba o talagang malungkot ang love life ko. Marami na akong pinagdaan ng relasyon. Hindi man sabay-sabay, pero sunod-sunod. Sa bawat isa, ako yung tipong all-in. Ma-effort, sweet, thoughtful, tipong ready na magpakasal kung siya na nga. Hanggang dumating si Marco. Nakilala ko siya sa isang beach trip ng kaibigan. Tahimik siya pero pag ngumiti, parang gumagaan ang mundo. Magaan siyang kasama, malaga at sa unang linggo pa lang, ramdam kong iba siya. Nagtagal kami ng isang buwan. Oo, <laughs> isang buwan lang. Pero sa araw-araw na yon, ramdam kong pinili niya ako. Nagluto siya para sa akin, naghatid sundo pa kahit malayo ang work ko. Ako naman, syempre, todo effort din. Gumawa ako ng playlist para sa kanya. Sinulat ko pa ang favorite lyrics niya sa post-it. Hanggang dumating ang unang monthsary namin. Excited ako. Umorder ako ng minimalist cake na may nakasulat, "One month closer to forever."
Dala ko ang cake, nakadress pa ako kahit Wednesday. Naghintay ako sa cafe kung saan kami unang nagkita. Oras na ng kitaan pero wala siya. Tumatawag ako, hindi sinasagot. Nakailang messages ako, walang reply. Hanggang sa finally, may dumating na text. "Alisa, I'm sorry. Bigla akong nalito. Hindi ko na alam kung totoo pa yung nararamdaman ko. Ayokong paasahin ka. Sana maunawaan mo." Hindi ko alam kung anong mas masakit, yung text o yung cake na hindi ko man lang na-slice. Pag-uwi ko, tinanggal ko yung makeup ko. Tumingin ako sa salamin. Hawak pa rin yung cake. At sa unang pagkakataon, hindi ako umiyak agad. Tinanong ko lang tong sarili ko, ano bang mali sa akin? Manong D J, D J Bubbly, paano kung ako na lang palagi ang hindi pinipili? Alisa. Alisa, una sa lahat, ang sakit nun, girl. Nag-effort ka, nagdamit ka pa ng Wednesday, tapos iniwan ka sa cafe na may cake? <laughs> Hindi ka lang nasaktan, girl. Na-disrespect ka. Pero ito, seryoso ha, hindi dahil iniwan ka, ibig sabihin may mali sa'yo. Hindi porket hindi ka pinili, ibig sabihin hindi ka karapat-dapat. Minsan, hindi ikaw ang problema. Minsan, yung mga lalaki lang talaga, bigla na lang maglala, "I'm confused" kahit walang quiz. <laughs>
Alisa, iha, alam mo, minsan ang tanong na bakit hindi ako ang pinili ay hindi mo na na dapat sagutin. Kasi ang mas mahalagang tanong, pinili ko ba ang sarili ko? Ilang beses mo nang binuhos ang buong puso mo, pero ilang beses mo na ring iniwan ang sarili mo sa dulo. Hindi ka laruan, hindi ka pansamantala, at kung ang ibang tao hindi marunong pumili, hayaan mo, baka kasi hindi ka para sa mga taong walang paninindigan. At tungkol dun sa cake na hindi naisalo, kung ako yan, kinain ko na lang yun habang tumutugtog ang All Too Well ni Taylor Swift. Abay, sayang yun fondant. Sa mga kagaya ni Alisa na binubuo ang sarili matapos mawasak, salamat at nagtiwala ka sa amin. Dito sa Kwentuhan with Manong D J, hindi ka kailanman pangalawa at ang tanong mong iniiwasan ng iba, dito, tapat naming hinaharap.
At para sa lahat ng hindi pinili, tandaan nyo, minsan ang rejection, hindi rejection sa'yo, kundi redirection sa taong mas deserving ng pagmamahal mo.
Gusto mo pa ng mas marami pang kwentuhan at payo?
Huwag kalimutang i-like ang video na to, i-share sa inyong mga friends, at i-click ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa bawat bagong episode.
Hanggang sa muli, kakwentuhan! Bye-bye!